Palyado dahil lang sa ano, karburador. Minsan din ang palyado dahil sa tangke. Look. Yan, oh. Tingnan mo yung tangke guys. Oh. Ayan. Tingnan mo yung gas guys kung gaano kadumi. Oh, alright, alright. Tingnan mo mga idol, oh. Ito siya guys, galing to siya dito, no? Yan. Yung dumi na yan, galing dito. So, palyado yung motor dahil, of course, dahil dito. Kasi yung flow ng gas natin, hindi dire-diretso dahil marumi siya. Ayan, oh. Dumi, oh. Ayan. So, ito siya guys, galing to siya dito, no? TMX 1 to 155, right? So, binaklas para malinisan. So, yung loob ng sini, tangke, ito yung gano'n siya karumi, oh. Ito yung gas niya, oh. Sayang, daming gas, oh. Oh. Gas ba to guys o tubig? <laughs>
Halo.
Halo guys, tingnan mo. 'Di ba yung gas sobrang lamig? Pero ito guys, oh, normal, parang normal lang siya guys, oh. Halo siya guys. So yan, nilinis ni pare ko. Tapos hugasan sa loob, lalagyan ng gasolina yan. Ibabanlaw yung gasolina dun sa loob. Tapos talagang lilinisan mo yan. Tapos yun, pero siyempre, of course, kasi nabaklas na to, lilinisan dito mamaya before natin ibalik yung tangke. Alright, alright. So shout out sa lahat and happy Sunday everyone.